Napakaganda ng paligid. Napakaraming puno, oh. Kagubatan. Kagubatan, ano pa makikita mo yan, bundok. Ang daming tanim na palay doon, no? Tsaka dito sa baba, ang dami rin mga tanim, oh. Siguro paglalakarin ko yan, malayo pa yan. Parang dito eh, parang ang lapit-lapit tignan, no? Uh, pero in fairness, ah, malamig na ang ano, ah. Malamig na rito, ah. Malamig. Yan ang masasabi ko, malamig. Malamig, malamig. Ifugao na ito, eh. Hindi ko na alam kung anong bayan na ito. Basta nakalagpas na kami ng Lagawe sa Capi- Capitol proper. Malayo na kami doon eh. Sa gilid nito, ito kalsada. Oh. Bundok talaga. Oh. Bundok. Pakita ko lang dito sa bandang side na napakaganda. Ayan. Ganda talaga. Grabe. So paano, pasyal na rin kayo dito sa Ifugao. Ganda rito. Mga kagala, mga kagarden. So sabi ko lang sa inyo, sulit ang pagpunta rito. Napakalamig na rin dito. Maraming mga puno, bundok. Uh, parang kuliglig yung naririnig ko ah. Daming puno talaga rito, no? Marami ring taniman. Buti na lang magandang panahon, no? Yung kuliglig talaga siguro yung naiingay na yun, no? Daming puno dyan sa baba. Doon, dami pa mga bahay doon, no? Saan kaya ang daanan ng mga yan, ano? May mga taniman rin sila, oh. Ang galing talaga sila magtanim sa mga gilid-gilid ng bundok.
Maasa na lang sa tubig ulan yan yung mga pananim dito sa mga bundok. Hindi na kaya abutin yan ng mga irigasyon. Wala na irigasyon dito. Tuktok na to ng mga bundok. Okay guys, mga ka-garden, nandito tayo kagala. Ka-garden, kagala. Yan. Dito tayo sa view deck ng Banaue Rice Terraces. Yun, no? Parang gustong umulan, no? Lamig ng hangin. So yan yung Hagdan- Hagdang Palayan. May mga view na rin doon sa nadaanan kaso ang dami mga bahay. Doon mismo sa mga ano, mga rice terraces. Dito, kaya siguro dito pinaka view deck kasi wala masyadong bahay. Yan. Yung makikita, oh. May falls doon, oh. Ang lapit siguro ng falls niyan. Sarap maligo siguro sa falls na yun, no? Lapit, oh. Ang maganda siguro. Maligo tayo sa falls na yan. Parang liit-liit na dyan dito sa video, oh. Ayun, so nakikita niyo yung ulap, oh. Sea of clouds na talaga yan. Sea of clouds. Ayan, oh. So, yeah, may ebidensya na tayong pumunta tayo rito. Pumunta ko dati dito, wala akong ebidensya, wala akong camera. Naki-picture lang.
Thank you.
Ganda, oh.
Saan yan?
So, tignan nyo naman.
Ah, ang tayo doon. Ito, pababa.
Para ang lapit lang nun, pero pag nilakad mo papunta dyan, malayo sigurado yan.
Huwag ka natin magpansin. Yan lang. Talikod ka lang.
So, ito yung ano, view deck na pinuntahan namin. Basta ma-pin nyo na lang sa ano, Banaue Rice Terraces view deck. <laughs> Oh, ito, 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 isa pa, picture. Oh, yung dalawa naman. One, two. Ang lamig dito, no? Maganda. Ah, malayo-layo rin.
Open daw. Open daw.
So, dati nakikita ko lang ito sa picture.
Open daw. Open daw. Open daw. Open daw.
Saan?
Ano sasakyan?
Wala. Kaya, mag-video muna ako, ha. So, ito yung mga ulap. Ano? Tapos yan.
Malayo. Ano?
Lapit mo. Ang daming tanim dyan, no, sa gilid-gilid. Yung iba mga palay ang tanim. Yung iba hindi palay ang nakatanim. Ang galing talaga ng mga ano natin, no? Mga ancestor natin, gagaling. Tao doon sa baba, oh. Siguro malayo pa yung falls na nakikita natin mula dito sa taas. Sarap maligo. So, yan ang Banaue. So, napakaganda. Sulit ang biyahe. Medyo malayo. Pero okay lang, okay lang naman.
Daddy, tanim ba yun?
Oh, mga tanim yan, mga palay. Ganda ng ano, no, mga bundok talaga rito, mga bundok-bundok talaga. Banaue Rice Terraces ng Banaue Ifugao. So far, napakalamig, malamig dito.
Picture ka naman sana dyan.
Oh, picture ko dyan ulit. <clears throat> Maganda, oh.
Pagka ano ba? Wala kang tanim. Ah, dumadaan din pala sila pababa dyan.
Oh, ito, may daanan nga eh, oh. Mga guys, ito, may daanan dito, mga kagala. Ayan, oh. Papunta doon. So, hindi ko na makita at masundan yung iba dyan. Mga masukal. Dapat may tour guide.
Yan ka lang.
Okay. One, two, three. Smile!
Yeah.
Waki!
Okay.
Ang tawag sa inyo na mga Igorot o Ipugaw?
Ah, ikaw.
Ah, Ipugaw po. Ah. Malayo po ba yung falls dyan, Nay?
Yung?
Yung falls na nakikita na yan?
Oh, yun oh. Yun.
Pwedeng maligo dyan, Nay?
Ay, walang pumupunta doon, sir.
Ah, walang pumupunta doon?
Walang daanan, sir.
Ah, walang pa daan pupunta doon?
Oo, kahit kami dito, walang pumupunta doon.
Pero sarap sana mo sanang maligo sa falls, ano?
<laughs> Okay po. Wala kasing ano, daanan.
<laughs> Ayun na po.
Sige, sir.
Sige po, thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Mm.
Salamat po. Akala ko may naliligo sa falls na yun, wala pala. Wala palang daanan. Pero maganda siguro magagawa sila ng daanan papunta doon.
So, welcome. Ano ba to? Dianara View Deck. Ayan, so dito kami nag ano, nag picture. Ito ang sinasabing main view deck. Dahil sa kapal ng hamog, di masyado makita yung mga terraces dun sa taas. Oh. Siguro mataas na bahagi na makikita. Ayan o, may daanan papunta. Siguro yan yung daan papunta dyan sa baba. Lamig, no? Ang nararamdaman ko, malamig. Bali, ano, kataniman na nila ng palay yung mga ibang bahagi ng terraces. Ayun na yung falls na nakikita kanina doon. Hindi na siya makita dito maigi. Dito makulimlim, pero banda doon ang maaraw. Sarap, sarap talaga dito pag, alam mo masarap gawin dito magkape kasi malamig. Pero magandang gawin dito magkape. So sobrang taas nito, malamig at naambon-ambon na. Pero banda doon, dinaanan namin kanina, napakainit eh. Meron na rin terraces doon sa may mga bahay-bahay pa, pero mas maganda rito dahil <clears throat> walang mga bahay-bahay sa ano, taniman. So ito yung pinakamagandang part ng Banaue Rice Terraces. Di, mayroon dito doon sa view deck sa taas, pinakataas. Dalawa pang portion yan. Ito sa baba na lang to. So bagong tanim ngayon yung mga palay kaya green. Green ang kulay. Pero maganda rin yung kung kulay, yung golden brown yung mag-harvest na ng palay. Napakaganda rin ng kulay niyan. Banaue Rice Terraces. One of the eight wonder of the world. Under po yun, nakapasok po ito sa UNESCO Heritage Site. Napakaganda ba naman kasi ng ano, Banaue Rice Terraces.
Napakalaki kasi, no? Dami.
Tay!
Hmm.
Na!
Oh. Video lang ako.
Bakit ka pa ng video eh? Para na!
Siguro magasarap din matulog din dito. Tapos pagbukas mo. Bukas mo, ano, gising mo, Banaue Rice Terraces ang ano mo, view. Sarap. Doon, no, sa taas yung view deck. Dalawa yun, dalawa pang picture andun sa taas.
Tay!